Napadaan nga ako dito sa Luneta, guys, kaninang umaga ng Linggo ito, guys. At nakita ko itong mga kababayan natin na Muslim na nagse-celebrate ng Eid Al Adha 2024. So yun, guys. So ang dami na dito, guys, sa Luneta. Sa harap ng may kalabaw ito, guys, eh. Sa may malaking clock at may kalabaw. Ito ang nakita ko dito. And then sa harap ng flagpole, nung pauwi na sila dito, guys. Kaya happy Eid al-Adha sa mga kababayan nating Muslim. Nakikisama kami sa inyong celebration. Ayan, guys, oh. Dami nila dito, guys. So, ang istorya ng Eid al-Adha ay si Prophet Ibrahim sacrificing Ishmael, pero nag-provide ng ibang sacrifice si Lord para dito. So, yun nga, guys, ang pangyayari dito.